Usap-usapan ngayon sa showbiz ang pangalan ng yumaong sexy star ng 80s na si Pepsi Paloma. Minsan ay niyanig ni Pepsi ang showbiz nang akusahan niya noon sina Vic Sotto at Joey de Leon na ginahasa siya at ganun din ang kanyang pagkamatay sa murang edad. Sino nga ba si Pepsi Paloma? The Philippines Showbiz List presents Sino si Pepsi Paloma? The beautiful, talented, and alluring young girl named Pepsi. Si Delia Dueñas Smith, mas kilala bilang Pepsi Paloma, ay isang Filipino-American dancer at aktres na naging tanyag sa Pilipinas noong dekada 80. Isinilang siya noong July 17, 1966 bilang panganay na anak ni Lydia Dueñas na tubong Northern Samar at Kenneth Smith, isang American letter carrier. Sa murang edad, iniwan ng kanyang ama ang kanilang pamilya, dahilan upang lumaki siya sa isang mahirap na kalagayan kasama ang kanyang mga kapatid. Sa edad na 14, na-discover si Pepsi ng isang talent scout na kilala bilang Tita Esther na nagdala sa kanya kay Ray de la Cruz, isang talent manager na tumulong upang simulan ang kanyang karera sa industriya ng pelikula noong 1980. Sa tulong ni Ray, binigyan siya ng pangalang Pepsi Paloma bilang bahagi ng tinaguriang Soft Drink Beauties kasama sina Coca Nicolas, Mirinda Manibog at Sarsi Emmanuel. Ang grupong ito ay naging simbolo ng sexualidad sa pelikulang Pilipino noong panahong yon. Unang lumabas si Pepsi sa pelikulang Brown Emmanuel noong 1981, kung saan ipinakita niya kanyang kakayahan sa pag-arte at pagiging seductive sa kamera. Ang pelikulang ito ay naging simula ng sunod-sunod niyang proyekto na nagbigay sa kanya ng katanyagan. Ilan sa kanyang mga tanyag na pelikula ay ang The Victim noong 1982, Krus sa Bawat Punglo noong 1982, Virgin People noong 1983, Snake Sisters noong 1983, Naked Island noong 1984, Matukso Kaya ang Anghel noong 1984, Room 69 noong 1985, isa sa kanyang huling proyekto bago ang kanyang maagang pagpanaw. Bagamat sikat si Pepsi, hindi naging madali ang kanyang buhay sa likod ng kamera. Sa murang edad, siya ay naharap sa matitinding hamon, kabilang ang kontrobersya at mga personal na pagsubok. Isa sa pinakamalaking eskandalo na kinasangkutan niya ay ang sinasabing pang-aabuso na naganap noong 1982 kung saan idinawit ang ilang kilalang personalidad sa showbiz. Ang insidenteng ito ay naging malaking isyu sa publiko at nagdala ng masusing pansin sa kalagayan ng mga kababaihan sa industriya ng showbiz. Victim. Noong 1982, isa sa mga pinakakontrobersyal na kaso sa mundo ng showbiz ay ang kasong isinampa ni Pepsi laban sa tatlong kilalang personalidad sa industriya, sina Vic Sotto, Joey de Leon at Ricardo Richie de Horsey Reyes. Ang insidenteng ito ay nag-iwan ng malaking tanong sa sistema ng katarungan at kapangyarihan sa bansa at hanggang ngayon ay isa pa rin palaisipan kung nakamit nga ba ni Pepsi ang hustisya.
Ayon sa salaysay ni Pepsi, siya na kapwa-aktres si Guada Guarin ay di umano'y nilasing at nilagyan ng droga bago dinala sa isang silid sa Sol Hotel sa Quezon City. Doon umano nangyari ang panghahalay. Ang insidente ay nagdulot ng matinding gulo sa publiko na sa bigat ng mga alegasyon laban sa mga akusado na itinuturing na mga haligi ng showbiz. Ang kaso ay naging mas mainit pa na ang kapatid ni Vic na si Tito Sotto na noon ay hindi pa senador ay nakialam umano upang bawiin ni Pepsi ang kanyang reklamo. Ayon sa mga ulat, si Tito ay nagdala ng baril upang takutin si Pepsi at ang kanyang pamilya. Pinilit umano siya na lagdaan ng isang affidavit of desistance, isang dokumentong nagsasaad na binabawi niya ang mga paratang laban sa tatlong akusado. Sa ilang ulat, sinasabing ang ina ni Pepsi ang pumirma sa dokumento sa ngalan ng dalaga. Ang yumaong si Attorney Rene Cayetano at si Attorney Lorna Kapunan ang tumayong mga abogado ni Pepsi. Si Attorney Cayetano na kalaunan ay naging senador ay ama ni House Speaker Alan Peter Cayetano, Senator Pia Cayetano at Taguig Mayor Lino Cayetano. Samantala si Attorney Kapunan ay isa sa mga kilalang abogado ng mga celebrities sa bansa. Sa kabila ng kanilang pagsisikap, nanatiling hindi malinaw ang kinahinatnan ng kaso dahil sa pagbawi ni Pepsi ng mga paratang. Kung napatunayan ang kasalanan ng mga akusado, maaari silang hatulan ng parusang kamatayan sa pamamagitan ng electric chair. Ito rin ang naging kapalaran ng tatlong lalaking nasangkot sa kaso ng panghahalay kay Maggie de la Riva noong dekada 60. Hanggang sa kasalukuyan, ang kaso ni Pepsi ay nananatiling kontrobersyal. The Tragic Death of Pepsi. Noong May 31, 1985, natagpuang patay si Pepsi sa kanyang apartment sa isang tila pagpapatiwakal sa pamamagitan ng pagbigti. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, isa sa mga sanhi ng kanyang pagpakamatay ay ang kasong kinasangkutan nina Vic, Joey at Richie. Nahanap sa kanyang kwarto ang isang diary na naglalaman ng mga sulat tungkol sa mga problemang pinansyal, pati na rin ang mga alalahanin ni Pepsi sa kanyang relasyon sa kanyang ina at sa kanyang kasintahan. Gayunpaman, may mga nagduda sa kredibilidad ng mga isinulat sa diary, lalo na ang kanyang manager na si Babette Babe Corcuera na nagbigay ng pahayag na si Pepsi ay kumikita ng maayos at hindi totoong may mga financial problems. Bagamat humingi ng paumanhin sina Vic, Joey at Richie, nagpahayag si Tito na kanyang hindi pagkakasangkot sa insidente at iginiit na ang buong isyu ay isang gimmick lamang para sa publicity ng kanilang partidong pampulitika. Ayon kay Tito, hindi siya sangkot sa panggagahasa at walang paggamit ng kanyang posisyon sa gobyerno upang impluwensyahan ang desisyon ng korte. Si Tito, na naging vice mayor ng Quezon City noong 1988 at senador noong 1992, ay patuloy na nagsusulong ng kanyang posisyon laban sa mga paratang na may kinalaman siya sa insidente.
Noong 2018, nag-request siya sa Philippine Inquirer na alisin ang mga artikulo ukol sa Pepsi Paloma case na nakakasira sa kanyang reputasyon bilang senador. Subalit, nagresulta ito sa isang Streisand effect kung saan lalong pinalakas ang usapin sa social media, kaya't muling naging tampok ang Pepsi Paloma affair sa mga usap-usapan ng publiko. The resurgence of Pepsi's past amid the current controversies. Sa isang panayam noong 2024 sa pamamagitan ni Julius Babao, ang mga kasama ni Pepsi sa grupong Soft Drink Beauties na sina Coca Nicolas at Sarsi Emmanuel ay tahasang itinanggi ang mga paratang ng panggagahasa. Ayon sa kanila, isang publicity stunt lamang daw ito na pinangunahan ng kanilang manager na si Ray de la Cruz at wala raw nangyaring panggagahasa. Naniniwala sila na ang mga dahilan sa likod ng pagpapatiwakal ni Pepsi ay ang kanyang depresyon at hindi dahil sa mga paratang na ipinupukol sa mga kilalang personalidad. Noong 2024, inanunsyo ni Daryl Yap, isang kilalang direktor, ang paggawa ng pelikula na may pamagat na The Rapists of Pepsi Paloma. Layunin ng pelikula na ipakita ang mga pangyayari na nag-udyok sa kontrobersyal na kaso, pati na rin ang mga kaganapan sa likod ng pagpapatiwakal ni Pepsi. Ang proyekto ay nagdulot ng mga kontrobersya at diskusyon, lalo na sa mga sensitibong issue tungkol sa representation ng media at kung tama bang gawing pelikula ang mga tunay na pangyayari. Ang batang aktres si Red Bustamante ang gaganap sa papel ni Pepsi. Bagamat may mga nagpakita ng pagsuporta sa proyekto, may mga kritiko na nagtatanong kung nararapat bang i-dramatize ang mga ganitong uri ng sensitive issue sa pelikula. Noong January 1, 2025, isang teaser video na ipinalabas sa Vincentiments Facebook page ay nagpakita ng isang karakter na ginagampanan ni Charito Solis na tinatanong si Pepsi kung totoo ba na siya'y ginahasa ni Vic Sotto. Ang clip na ito na nagpapakita ng pagsang-ayon ni Pepsi sa naturang akusasyon ay nagdulot ng muling pagka-curious ng publiko at media ukol sa Pepsi Paloma case. Ang pag-mention sa pangalan ni Vic Sotto sa teaser ay muling nagpasiklab ng mga alingawngaw at nagbigay daan sa muling pag-usisa ng mga tao. At nitong January 9, 2025, nagsampa si Vic ng cyber libel complaint laban kay Daryl kasunod ng teaser na inilabas para sa pelikula.